Ano ba siya? Meron, ano ba?
Wala na po, sir.
Ah, wala na.
Inamag na po yung ano po.
Ano, maglalagay ka pa ulit, papalitan mo?
Hindi na po, sir.
Tatanggalin mo lang yan.
Yes, sir. Madikit dito sa kahoy, sir, ano? Tibay, oh.
Sa bato kasi, hindi dumidikit yung tape na yan.
Kung ito, sir, yung problema sa baba, yung opisina sa baba na 114, halos magkatapat lang po kasi ito eh. Kung wala na ho dito, possible po yun na wala na rin yung sa baba. Kung iisa lang po yung ano po, colony niya. Madikit, sir, eh.
Kasi kahoy yan eh. Pag semento yan, talagang malalaglag siya. So, wala na.
Wala na, sir. Inamag na po yung bait, sir.
Okay.
Wala na yung anay.